Maiging binabantayan ng tinderang si Digna ang kanyang mga panindang karne sa Baguio City. Bagamat malinis ang pagtitinda nito ng karne, hindi maiwasan kung minsan ang pag-aaligid ng mga daga na maaaring pagmulan ng mikrobyo at mga sakit.
Kasi pag isang ano lang ng daga sa'yo, talagang yun ang cause ng ano mo. Cause of death kasi yun, yung leptospirosis.
Kabilang na raw riyan ang leptospirosis. Sa tala ng Department of Health Cordillera, mula Enero hanggang Hunyo, pumalo na sa tatlumpu't walo ang kaso ng leptospirosis sa Cordillera. Dalawa sa mga ito ang binawian ng buhay. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria na mula sa ihi ng mga hayop at mga kontaminadong tubig at lupa.
Ang mga kaso po natin na ito ay mga farmers at saka miner.
Kabilang sa mga sintomas ng leptospirosis ay lagnat, pagsusuka, diarrhea, pananakit ng ulo, pananakit ng tiyan, ubo, pamumula ng mata, pamamaga ng lalamunan, hirap sa paghinga, pananakit ng kalamnan, panghihina, paninilaw ng balat, panginginig at rashes. Kapag hindi ito agad naagapan, maaari itong humantong sa kidney failure, meningitis o pagkamatay ng pasyente. Dahil sa naitatalang kaso, doble na ang pag-iingat ng mga market vendors sa Baguio City.
Siyempre, iwasan mo yung daga.
Ang iba, kanya-kanya ng diskarte, mahuli lamang ang mga daga. Ito'y sa paglulunsad ng pamahalaang lungsod ng Baguio ng Rat Catching Challenge sa Baguio City Public Market. Ito yung gamit ng mga tindera at tindero dito sa pa- Baguio City Public Market, partikular na nga dito sa lechon section. Ang tawag dito ay uh, mouse trap at tuwing hapon nga ibinubuksan nila ito at uh, nilalagyan ng pain para dito pumasok yung mga daga at uh, mahuli. Epektibo naman raw yung ganitong paraan lalo't nabawasan yung bilang ng mga daga na bumibisita sa kanilang lugar. Ang mga nahuhuling daga ipinapasakamay niya sa City Market Office para mailista at maidispose ng tama.
Maraming nahuhuli talaga. Kasi ang kon namin dito, lechon. Kaya ang gusto-gusto ng mga taga, dumadayo pa nga taga dito.
Katunayan, isang lechon section sa mga nagwagi sa Rat Catching Challenge noong twenty twenty matapos silang makahuli ng pitumpu't siyam na daga. Samantala, nagbabala rin ang D O H na huwag lumusong sa baha, lalo na kapag may sugat sa binti o paa. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.